So yun mga guys, ayan, ah, binalikan ko si Kuya Amado. So nandito naman kami kay Kuya Amado. So yung pinapangako kong, pinangako ko kay Kuya Amadong babalik ako at magbibigay ako ng kanyang mahigaan. So mumukhain lang ito mga guys. Ayan. Galing ito sa sarili kong bulsa kasi wala sa ating nagbigay uh, ng sponsor. Ayan, kasama ko si Mama's Kanoy. Ayan, magbibigay din siya ng kaunting uh, makakain ni uh, Kuya Amado. So ito yung pangako ko kay Kuya Amado na higaan niya kasi palaging umuulan. So tara, pupunta na natin si Kuya Amado. Ayan, kasama ko si Mama's Kanoy. Ayan. Ayan, nag nag-ipon muna ako mga guys ng pambiling higaan ni Kuya Amado. Ayan, nagtinda muna ako ng isda. Ayan, yan yung aking uh, panghanap buhay na panghabal-habal. So yun, yun lang mga guys ang aking uh, hanap buhay dito sa probinsya. Ayan, paghabal-habal ng isda. So ngayon, ito na, ibibigay natin kay Kuya Amado. Ayan. Ayun yung bahay ni Kuya Amado. Ayan, tara Mama's Kanoy, pupunta na natin.
Okay.
So ayun mga guys, ayun, pupunta natin si Kuya Amado. So kung napapansin nyo mga guys, yung bahay niya, ayan, butas-butas talaga. So ito yung nabili kong higaan niya. Tao po!
Tao po.
Kuya Amado!
Tao po.
Ayan.
Ay.
Ito ang bahay ni Kuya Amado mga guys.
Kuya, magandang hapon po.
Oh. Ayan. Kuya Amado, magandang hapon. Ano, kumain ka na?
Ng
Kumain ka na ng kanin. Siyempre kanin. Wala pa?
tanghalian,
Tanghalian, kumain ka na pananghalian. Ano ito?
gulay.
Ito ang gulay mo?
Mm.
Ay, diyan ka nagluluto ng gulay.
Mm.
Ayan, ano ito? Ayan, walang laman. Naubos na.
Mm.
So ayun, ah, uh, Kuya Amado, ayun, naka, mga, mga ilang araw yata ako hindi nakabalik dito sa'yo.
Mm.
Ayun yung pangako kong, ang pangako kong higaan ito. Ayan, may mahigaan ka man lang. Kasi yung higaan mga guys ni Kuya Amado, ayan, tingnan natin uli. Ayan, tingnan natin uli yung higaan ni, ah,
Pwede makahiling? Pwede pong makahiling?
ayun mga guys, yung higaan ni Kuya Amado. Kaya bumalik ako para uh, mabigyan si ano si Kuya Amado ng mahiga niya, kasi yung higaan niya Mama's Kanoy, yung tingnan niyo.
Ay, oo nga.
Ayan oh, uh, ano, ang sapin niya is mga ba, mga damit lang ng mga basahan oh. So ayun. Ayan Mama's Kanoy, yung ating ano uh, higaan ni Kuya Amado. Kuya Amado, yan, bigay ko na yan sa iyo.
Kuya, i- ini po ang sa imong ah, igdaan na
Ayan, para may mahigaan ka lang dyan sa loob. Yung pangako ko sa yung mahigaan mo man lang. Kasi mal, maano mga guys, malamig yung panahon, palaging umulan yung bahay ni, ni Kuya Amado, butas-butas. Ayan, tumutulo yan mga guys. So ayan, may mga ano nga dito, may mga payong oh. May mga payong yung ilalim ng kubo ni uh, ano ni Kuya Amado.
So ayun mga guys, oh. Ayan, tinitingnan ni Mama's Kanoy yung ano.
Lingon ko lang po kuya ang sa imong sitwasyon po digdiyo sa laog.
Ayan, butas-butas na. Oh.
Ayan po oh. Ang ang higdaan po ni ah, Kuya Amado. Ini po ang sapin niya po ay ano, tiklad. Kaya nagtao po ni
Ayun mga guys, ayan. Bumalik na naman ako dito kay Kuya Amado para mabigyan ko kahit kaunting tulong at uh, mahiga ni Kuya Amado.
so, kuya, ang sa imong hanap buhay. Kalakal. Kalakal.
So wala sa atin nagbigay na sponsor kasi uh, ay wala sa atin nagbigay ng sponsor. Galing lang ito mga guys sa aking bulsa. Ayan, sarili kong bulsa. Yun lang mga guys ang nakayanan ko talaga. So ayun, nagbigay din si Mama's Kanoy. Ayan Mama's Kanoy, pa, ting, pa yung ano mo po, yung para kay Kuya Amado.
So, in- ini po ang ano, itatao ko man po ki Kuya Amado. Ayan. Siguro matuwa pa ako kay Kuya, pero makuya po kita kay Kuya Amado. Ini po ang sa kuya man na, naka, na kayaha, kakayahan na maitatao ko po kay Kuya Amado.
Ayan.
Bagas lang po ini nahali man po sa sakuyang bulsa. Sana po maigwa po mag-sponsor kay Katambay Bicol. Ta siya po nagpursige talaga po siya na makatao po ning maski kadikit na tabang ki Kuya Amado. Ah, grocery po saka sabon, bagas.
Ayan. Ayan Kuya Amado, ayan, tanggapin mo po yung bigay namin ni Mama's Kanoy na bigas at uh, kaunting grocery. So yan lang po ang aming nakayanan, Kuya Amado, kasi mahirap din, mahirap din lang po talaga kami. So ngayon naawa lang talaga ako sa kalagayan ni uh, Kuya Amado. Ayan, butas-butas yung uh, bu, ano niya, bubong niya. So may mga nakatapal na pangang mga ano, may mga nakalagay na payong para hindi si Kuya Amado maulanan pag nagluluto. So ayun, yung higaan ano uh, ibinigay natin kay ano kay Kuya Amado. Ayan, walang ano.
Ayan po, wa mayo po ning bag ano, maluto.
Ayan.
Ayan.
Kuya Amado, saan ka galing ngayon?
Po. Diyan sa bukid.
Ah, nagano ka nag hindi ka ngayon nangangalakal?
Hindi.
Kasi ang, ang hanap buhay talaga ni ni Kuya Amado, Mama's Kanoy, ah, pangangalakal ng mga plastic bottle, basura, ito, ito. Ayan, yan, yung mga ano.
Ay mayo, mayo ning laman.
Oh, ayan, may mga sako pa nga dito.
Ning laman. May kita ka po ngunyan.
Mayo.
May may kwarta ka po na pangbakal ning Oh, sige.
Mayo po.
So ngunyan, mga kababayan, maski kadikit po na tabang nahali po sa sakuya man na bulsa, takadikit pa man lang po ang sinasahod ko, matao man po ako ning pangbakal ni Kuya Amado. So ini man po ang sakuyang kakayahan lang po na maitatao ko sa ano, ta ilang po ang kaya kong itao, bagas saka grocery po. Ini po.
Ayan. Sige po, Mama's Kanoy, salamat po.
Ah, kuya, pasensya ka na po.
Mm.
Ta iyan lang po ang sakuyang abot kaya na maitataw po kasi sa imo. Sana po kadakol po ang magtabang sa imo. So ayan mga guys, sana po kadakol po ang maka magtabang po kay Kuya Amado.
Ayan, nagbigay kami kay Kuya Amado ng uh, kaunting grocery, tapos yung binili ko mga guys na higaan niya kasi kung Makikita nyo talaga mga guys yung kalagayan ni Kuya Amado. Ayan. So butas-butas yung bahay kubo niya, yung tulugan niya talaga malamig, kaya nagpursige talaga akong uh, makabili ng uh, higaan ni ano ni Kuya Amado.
Talaga mga guys, ang sana kabili po tayo
Ayan. So ngayon mga guys, ito talaga yung uh, dahilan kaya naawa ako kay Kuya Amado.
ano, ng bubong na tiklad.
Yung yung ano niya, yung bahay niya butas-butas talaga.
Balikan ta po ini bubong. Sana po igwa po mapansin sa sa kuyang uh, Kuya Amado ning Silingon ta po digdi sa may bandalikod.
Kabi. Pag malakas ang ulan, so pasok na pasok diyan yung uh, tubig. So ayan oh. Ayan oh. Ayan, kasama ko si Mama's Kanoy, tinitingnan ni Mama's Kanoy yung paikot ni paikot ng bahay ni uh, Kuya Amado.
Mga mga magulang, mga kababayan.
Ayan siya. Ayan oh.
Ayan o.
Yan oh. So butas-butas.
Butas-butas na po ang saiyang uh, bubong.
Ayan. Ayan, gabi dito oh. Yung kusina talaga ni
So, ayan katambay, sana igwa, igwa ni magtao sa tuya ning mag-sponsor na makabakal po kita ning ano, tiklad.
kahit kahit ano lang, kahit yung tiklad, pwede na dito. Oh, ayan. So yung gusto pong magbigay ng tulong kay Kuya Amado. So ibibigay ko po sa inyo mga guys yung aking GCash para makaabot yung tulong kay Kuya Amado.
Mga guys, ini po ang totoo na na-videohan ni Katambay Bicol.
Kahit yung ano lang, bubong lang ba?
Kaya po kaming
Ayan, hindi lang maulanan kasi panahon ngayon mga guys ng tag-ulan.
na
So naawa lang talaga ako kay Kuya Amado. Ay mga guys, habang nagtitinda ako, naghabal-habal ako ng isda, na, na, nakita ko itong uh, bahay ni Kuya Amado sa tabi ng kalsada.
po matapang kay Kuya. Nanonood ng pansin
Ayan, sa tabi ng kalsada.
kuya
Ayan, nakita ko ganitong yung sitwasyon Kuya Amado, kaya naawa lang talaga ako. Ayan.
salamat sa mga nanonood.
So kung gusto natin mga guys tumulong, yung gusto pong magbigay ng tulong kay Kuya Amado, ayan. So paki message na lang po, po ako sa aking face, uh, Facebook page, ayan, Katambay Bicol. So ayun.
Totoo po ini.
Sabi oh. Ayan. Yung bahay ni Kuya Amado.
Siya po ang nag-guide na makapasiring po kami digdiyo para matabangan mi man po si Kuya Amado.
Kuya Amado.
Ayan.
So Kuya Amado, Hmm. ayan. So yung pangako ko sa yung babalik ako, so ayan, binalikan kita kasi nangako ako mab, uh, babalik ako para may kahit papano mumurahin na higaan, mabilhan la, ma, mabigyan kita kasi yung higaan mo talaga mga damit lang na ano, mga damit lang mga guys na pinagpatong-patong yung higaan niya. So ayun, ayan, nagbigay si Mama's Kanoy ng bigas, tapos kaunting ano, asukal, kape, tapos kaunting may sabon yata o ano. So ayan, salamat kay Mama's Kanoy. So wala sa ating nagbigay na sponsor. Ayan, naghihintay naman ako mga guys na may magbigay sa ating sponsor para makarating, maka makatulong ng makatulong kay Kuya Amado. So Kuya Amado, sige, salamat sa iyo ano.
Mm.
Ayan. So itong binigay namin galing ito sa aming bulsa. So kahit maliit mga guys, nakakatulong tayo sa ating kapwa. So napakasarap na sa pakiramdam na nakakatulong sa kapwa. Basta galing sa puso. Ayan, kung tutulong man lang tayong wala sa puso, ayan, wag, lang, wag, wag na lang tayo magbigay. Ayan, Kuya Amado, sige, dito na ako.
Mm.
Ayun mga guys, oh, kung nakita nyo yung higaan, ay, ah, bubong ni Kuya Amado sa kusina niya, talagang butas na butas, oh. Ayan, nilagyan na lang ng ano, ng tawag dyan, payong.
Payong.
Ayan, Kuya Amado. So ayan, napapa, napapaluwa si Kuya Amado sa aming binigay na tulong. Kuya Amado, paano yan?
Mm.
Baka sunod na araw o sunod na buwan, makabalik naman kami dito kung may magbigay sa ating ah, tulong.
Salamat. Mm.
So, ibibigay ko sa iyo, ano?
Mm.
O, ah, ano ngayon, hindi ka nagkalakal?
Hindi.
Bukas, mangalakal ka.
Di ba pa man pagkakan?
Ay, kuha pang pagkakan.
Mm.
Dapat maski may pagkakan. Pag, maski may pagkakan, mangangalakal pa kita.
Mm.
Ano? Ano ang mati mo?
Malay mo.
May namamati ka? So, tatanungin natin mga guys si Kuya Amado kung may, nakan, may, naka, may nararamdaman sa katawan.
Naman?
May sakit ka ba?
Wala man.
Kuya Amado, wala man.
Mm.
So ayan, mag-isa ka lang talaga dito sa kubong ito. Wala kang asawa, wala kang anak.
Mm. Ako lang. Ayo. Ako lang.
Ikaw lang. O sige, dito na ako. Ha?
Mm.
Kuya Amado, sige. Ayan mga guys, oh. So ayan, dito na ako.
Mm.
O sige, may pagkain ka na. Kahit papaano, dagdag na sa yung ah, konsumo, ano.
Mm.
Dagdag ano na, ayan na kahit papaano eh. Ah, kahit bukas hindi ka makahanap buhay kasi ang, ang hanap buhay niya mga guys, pangangalakal lang ng mga plastic bottle, ayan. Si Kuya Amado, dito na ako.
Sige, salamat.
Ayan. So ayan mga guys, yung bahay ni Kuya Amado. Grabe. So talagang naawa lang talaga ako kay Kuya Amado kasi yung sitwasyon niya, butas-butas talaga yung bahay ni Kuya Amado at mag-isa lang siya dyan sa loob ng abandonadong kubong yan. Ayan. Natagpuan ko mga guys ito sa uh, gitna ng bundok. So talagang grabe. So wag tayo mga guys mag-atubiling magbigay ng tulong. Kaunting, kahit kaunting tulong. Ayan, masaya na mga guys makatulong sa kapwa. Huwag nating isipin na kahit ganyan daw, uh, medyo kaya pa maghanap buhay, uh, kaya pa maghanap buhay, uh, ba't hindi maghanap buhay para ano, ay wag na nating isipin mga guys, yung basta nakakatulong tayo sa kapwa, wag na nating isipin kung ano pa ang ano, basta ayan. So ayan, dito na ako mga guys, ayan. Habang nagtitinda ako ng isda, ayan, nakita ko yung bahay ni Kuya Amado, ayan. Ayan, tara.